Mga ginawa namin ng mga therapist ni Dalyell na nakatulong para makapagsulat siya. Gross motor activities. Mahalaga ito para ma-maintain niya ang tamang posture, stability, at makapag-focus siya kapag bibigyan na ng writing activity. Alamin kung left or right-handed ba siya. Obserbahan kung aling kamay ang lagi niyang ginagamit sa pagkuha ng lapis o pangkulay. Palakasin ang kamay at fine motor gamit ang clay. May video kami na piniplay dati at ginagaya niya ang ginagawa. Practice fine motor activities. Ilan sa mga fine motor activities nila ang paggamit ng mga wooden peg puzzle, jigsaw puzzle, clothespin, tongs, scissors, painting at clay. Breakdown tasks. Magsimula sa mga simpleng activity muna gaya ng pagtitrace ng mga lines. Kapag kaya na nila ito ay saka natin bigyan ng tracing activity para sa letters. Sa una, wag munang madami. Ang goal ay magawa muna nila ng tama, saka natin dagdagan. Gumamit ng pencil gripper para may guide sila kung paano humawak ng lapis. Gamitin ang kanilang special interest. Gumamit sila ng mga boxes para maituro sa kanya ang sizes ng mga letter. Magsulat ng nakadapa. Dahil kulang ang diin niya sa pagsusulat noong una, ay pinayuhan din kami na pasulatin siya sa floor ng nakadapa para ma-improve ang diin ng pagsusulat niya at para din mag-focus lang ang movement ng kamay niya sa wrist at hindi buong kamay ang gumagalaw kapag nagsusulat siya.